Malaki man o maliit, kailangan natin mag-ipon. Sabi nga ni Chinkee Tan is, ipunaryo, mag-piso savings. So, ako noon, ang sweldo ko, 3,900. Pero nagbabudget. Whether kasi malaki o maliit ang sweldo mo, kailangan mag-budget. Yun ang sigurado.
Mentor Mike, paano mag-budget ng sweldo para sa financial security?
Okay, magandang tanong yan. Paano mag-budget? Kasi lahat ng empleyado ko, wala pa akong narinig na sobra-sobra yung sweldo, laging kulang. Doon sa mga matagal na nagpa-follow sa atin, mahilig tayo sa mnemonics or acronym. So, ang acronym natin dyan, sa tanong mo, ay budget. Paano mag-budget? So, budget. Ang letter B muna is build savings. Malaki man o maliit, kailangan natin mag-ipon. Sabi nga ni Chinkee Tan is, ipunaryo, mag-piso savings. So, ako noon, ang sweldo ko, 3,900. Pero nagbabudget. Whether kasi malaki o maliit ang sweldo mo, kailangan mag-budget. Yun ang sigurado. So, ibabudget mo ang budget, ang iyong sweldo. So, letter U. You understand needs and wants. Meron talaga tayong ano eh. Meron akong kaibigan, hindi ko na <laughs> mention kung sino, alam niyo na yun. Laging sabi niya wala siyang pera, walang budget. Pero lahat ng sneakers niya, tanungin mo yung latest lahat ng nung katunog ng pangalan ko, Mikey. <laughs> Meron siyang collection nun. So, kung gatas versus dun sa sneakers, alam niyo naman siguro kung alin yung wants saka needs, di ba? So, ang wants, yung gatas. Pwedeng walang gatas, basta may sneakers. <laughs> Hindi, joke lang yun. Alam niyo na kung alin yung needs saka wants. So, BUD, budget. D, diversify savings. Nung kumikita na ako ng konti nun sa mga iba kong pinagkakitaan, insurance, sa pagbebenta ng kotse, o kung ano man, or yung mga paalaga ko, paiwi na mga hayop. At pag kumikita ko, hinahati-hati ko talaga yan. So, inaral ko rin yung stocks, inaral ko rin yung money market, inaral ko rin yung mga mutual fund. So, diversify talaga. So, budget, letter G, guard against debt. Yung debt naman, dalawang klase. Isang good debt, saka bad debts. Yung good debts, kung gagamitin mo yung inutang mo as puhunan or as anything na nakikita mong self-liquidating. I-discuss ko yung topic ng about self-liquidating na investment isang araw.
Then, yung bad debts, eh, syempre, nangutang ka, pambili ng kotse, pampa-upgrade ng cellphone, pampagawa ng bahay, anything na hindi kikita, bad debts yun. So, again, budget, build savings, understand needs versus wants, diversify savings, guard against debt. And letter E, emergency fund. Make sure may emergency fund. Lahat tayo mangangailangan yan, whether we like it or not. Kaya nga lamang yung mas malaki yung emergency fund. So, hindi ko na masyadong explore yan. Yun talaga yun. And letter T, dito magaling yung misis ko. Track expenses. Ako minsan tamad magsulat. So, siya talaga nakalista lahat kahit yung tubig o yung delivery mo sa pindot ka ng pindot sa Shopee, sa Temu. So, mga TikTok na <laughs> binibili mo. So, Lazada. Tigilan mo na yan. Lista mo yan dapat. So, again, kailangan para ma-budget natin yung sweldo natin, whether malaki or maliit, at magkaroon tayo ng financial security, tandaan ang acronym na budget. So, build savings, understand needs versus wants, diversify savings, guard against debt, emergency fund, and letter T, you track your expenses. Hope I'm making sense with you. At dun sa mga hindi pa nagsasubscribe, pakisubscribe naman sa Bike ni Kuya Mike, Mentor Mike. So again, bye-bye and see you soon.